Nagising na si ano.
Na? Mauntog ka, be.
Ay, Lia.
Lia, tatayo siya. Very good.
Oo, tumatayo talaga siya. Ito, yung may dalawang ano, oh. Ayun. Yung kapatid ni Marie Criseto.
Uy, tayo mo siya. Tayo yung baby. Tayo yung bata. Gusto na ako. Oh, bakit? Parang kang aso.
Ayan ba, umulo, pumunta ka dyan. Naamoy kita.
Sinusundan ka ng langaw.
<laughs> Sinusundan ka ng langaw. Sinusundan ka ng langaw. Naamoy kita.
Tayo ka. Nagbibidyo ka. Ay. Ay!
Naamoy ko siya.
Kumain daw si AA, ana. Ang cute ng bata mo, laki-laki pa ng mata.